Anyways, kung napansin nyo, this past few days, talagang feeling down si Kim Chiu sa kanyang mga post na nagpapahiwatig ng problema sa kanyang pamilya. Yan pala, may tampuan sa kanilang magkakapatid. Nag-unfollowan sa social media ang kanyang mga kapatid kaya tuloy siya ay naiipit at nasasaktan. You know naman kasi how loving and caring si Kim pagdating sa kanyang pamilya, kaya talagang apektado ito.
Oo, makapamilya talaga kasi si Kim, eh. Kaya nga siya nag-artista, kaya niya pinasok niyan is para matulungan ang kanyang pamilya na maiahon sa hirap, 'di ba?
Correct.
Hindi naman sila talaga mayaman, 'di ba, friendship?
Oh, pero di ba yung nakakatuwa na hindi pala siya nagkakatampuhan ni Paulo, okay siya.
Oo. Oo.
Pero yun nga, balita nga namin itong si Lakam, si Ate Lakam niya, in-unfollow niya si Twinkle, isa niyang kapatid.
Lakam, oo.
At saka in-unfollow din di umano ha, ni Lakam ang kanilang kapatid na nasa abroad, di ba?
Correct. Oo.
Kaya talagang malungkot si Kim Chiu na naipit siya. Hindi siya pwedeng kumampi sa isa o doon sa isa, dahil parehas siyang kapatid yan. Pero syempre, nakaalalay sa kanya si Paulo. Siya yung comfort sa kanya, Kim Chiu.
Oo.
Siguro, maayos din naman yan. Normal naman po sa magkakapatid na nagkakatampuhan, di ba?
Nagkakatampuhan, oo.
Kahit ako nung bata ako, nagtatampo ako sa kuya ko eh. Pero syempre, at the end of the day, pamilya pa rin po talaga ang mangingibabaw, pamilya pa rin po ang babagsakan natin.
Oo, iba kasi kapag halimbawa tatlo tayong magkakapatid, ikaw kinampahin mo ko, 'di ba? Tapos yung isa iniwan mo, 'di ba?
Makakaaway mo tuloy.
Talagang magkakaroon ng ano 'yon, tampuhan. Doon nag-iingat si Kim, 'di ba?
Oo, ayaw niya maipit.
Ayaw niya mangyari, oo, kaya nga.
Oo.
Mm.
Kaya hindi siya kumakampi sa kung kanino man, di ba? Kasi parehas niya yung kapatid, di ba?
Oo.
Pero ako naniniwala ko po na maayos niya, di ba?
Yes, oo.
Kaya kung mapapansin mga post-post ni Kim, medyo malungkot. At siya, ayun nga, mapapansin sa aura niya na siya ay nalulungkot dahil ngayon kapatid niya. Ayun, may tampuhan, nag-aanpaluhan, di ba?
Yes, again, oo.
So parang magjowa-jowa dati, baka magjowa, hindi na nagpapaluhan, ibig sabihin break na. Pero ito nga po, yun ang naging dahilan kung bakit po medyo lungkot-lungkot si Kim Chiu.
Yes, again, kagaya nga ng sinabi ko kanina, mahal na mahal kasi ni Kim ang kanyang pamilya. Kaya kung nakikita po ninyo siyang ano, malungkot, apektado, intindihan na lang po natin.
Malungkot.
Pero sabi nga natin, di ba, maayos din yan.
That's nice din.
Oo.
At sabi nga po sa showbiz, the show must go on.
Must go.
Kapag ka po siya nandun sa taping nila ng The Alibi, syempre kailangan ibigay niya pa rin yung the best niya.
Mm-mm. And the best, oo.
Kasi professional naman si Kim Chiu. Hindi niya dapat iparamdam na meron siyang problema.
Correct.
Kumbaga, ang problema niya sa pamilya, iiwan na lang yun sa bahay at hindi dapat dalhin sa trabaho. Pinapakita niya na hindi rin po siya apektado. Apektado man siya, pero pagdating sa set, kailangan ibigay niya talagang acting-actingan siya na parang walang nangyayari.
Yes. Oo, sa showbiz, oo, sa showbiz nga, sa amin sinabi mo, the show must go on at saka dalawa po ang mukha ng showbiz, isang malungkot, isang masaya.
Pero, oo.
So ngayon dumadaan si Kim Chiu na Malungkot siya kasi may pinagdadaanan siya, pero kailangan niya magpakita ng masaya, lalo na pagdating sa kanyang trabaho. Yun.
Yes, as yang ganyang ka-professional si Kim Chiu.
Kim Chiu.
Di ba sabi nga ni Kuya James, siya yung mukha niya isang payaso. May isang masaya, isang malungkot.
Oo. May isang malungkot. Kasi dumadaan din po ang mga celebrity sa mga artista natin na hindi po puro masaya. Di